Yes, ito lagi di mama kinagi.
Alicia. Salita siguro.
Alo, odi ka pnaodan ko di ka sabihin niya na nakuha niyang pagbabayaan kasi langon o ka na okay okay ron kasi na de de ki baba na di so di niya ka pnaodan hati na ilabot ko ron basta mo pa na kuwan mas mo pa na gimo mo ide mo ide mas mo pa na kuwan wala, wala na siyang feeling sa'yo kung sa Tagalog na wala na siyang feeling sa'yo. No, in short, anong no? No. Mali ka dyan. Ikaw ang mali. Sandali. Pigilan mo salita ng mga ng tao nagsiselos kung saan saan sa mga asawa. Kaya nagsiselos yun kasi takot siya na mawala ang isang taong mahal niya. Yes! Correct. Siya na na baka makilala niya yung isang tao at siya ay mapalitan. Okay? Yun. Kaya, hey, huwag niyong sisihin yung mga tao na nagsiselos sa inyo. Dahil tama-tama yung tama sa inyo na okay. Nang nani niyo labog dyan. Huwag niyo po, nani niyo labog dyan. So please, yes, dapat may understanding kayo na sa mga babae. Yes, naintindihan naman kita. Naintindihan ko yung mga ganyan. Huwag naman yung, makikita mo naman yung tao na sobrang pagsiselos yung ultimo. Yeah, nagsiselos na iba na yun. Pero alam niyo na alam ng isang babae at isang lalaki yung pinagsiselosan niya. Kasi may mga lalaki na malapitin sa babae, may mga babae na malapitin sa lalaki. Yes. So, dapat, um, masakit yan yun na hindi ginagawa ng asawa niyo. Tuloy rin yung ginagawa para hindi yung masaktan isa. Oh, okay, okay. Naiintindihan kita doon, no? Ako naman, pwede naman ako magsalita siguro. Okay, okay. Doon sa sinasabi mo na, ano, pnodan ka so karoma ngka o adn a katawan ka a galbk iyan a marata. O di na katawan ka babay, katawan ka nafsu niyan a marata, katawan ka di galbk iyan. Yes, agree ako doon. Pwede mo panawran, panu, uh, panodan. So, alam mo na walang ginagawa yung asawa mo na kalokohan or ng babae, nakikipag-chat sa iba kung ano-ano, may nakikita ka. Huwag mong panodan. Ang tanong, but yes, yung isang, yung isang lalaki, lumabas. Sinabi niya, bibili ng ganito, et cetera. Ikaw naman si babae naniwala. Bakit sa tingin mo, alam mo ba na yung bibili niya na ito? Kung hindi mo alam na sa sarili mo na nga, yung pwede mo yung gawin, isipin kung alam mo yung asawa mo na may ginagawa siyang kalokohan. Dahil kung alam, alam mo, wala mo ang ginagawang kalokohan, ba't mo pag-isipan ng ano, no, di, karamihan niya, hindi mo alam na may ginagawang kalokohan yung isang tao. Kasi minsan, ang ngiti-ngiti na, okay, okay. Hala, halik-halik lang. Mm-hmm. Pero pagtalikod mo, iba na pala yung hinahalikan ulit. No. Iba na yung ina-I love you-an.
No, hindi ako maniniwala dyan. Bakit? Lahat ba ng tao ay pare-pares ng ugali? Hindi. Okay. Kung ba yung ugali ng tao na may nakikita kang ginagawang kalokohan o alam mo na ganito yung ugali, babae, babaero, kinukumpara ko ba yung ugali ko sa kanya? Bakit yung ugali niya ay ugali ko? Hindi pantay. So, wala naman akong ginagawang kalokohan. <laughs> Oh, wala, lahat na natin pero mga ibang hindi, ay, hindi ha. Basta sasagutin ko yan, man, man, huwag mong something. Ay, bakit hindi mo masagot? Oh, bakit? Ikaw lang bang gustong magsalita sa karapatan mo? Pwede ba kung sumagot? Wala. Sandali. Sandali. <laughs> So, uh, huwag mo.